No. Sino pa ba pwede dyan?
Pwede na lahat, sir.
Si Puto na lang, coach eh.
Ha?
Si Puto.
Hindi bale, wala na tayong magagawa.
Yari.
Puto. Uy!
Oh, pare, bakit? Maglaro ka na. Tutal, panalo na tayo eh. At saka ilan seconds na lang naman eh. Tumao-tao ka na lang sa ilalim.
Ayoko eh, papasok niyo ako pag last seconds na lang.
Okay na yun. Nandiyan sila Gino. Ayan oh, chance mo na magpabida.
De La Cruz, pasok na.
Ha? Hindi tayo matatalo ah.
Sige, pare.
Nako, bakit? Nako, bakit napasok si Puto? Wala na tayong players, disqualified na lahat. Di bali, ilang seconds na lang naman eh.
Alright, two shots, ha? Red, last shot.
Time out! Time out!
Naman, oh. Pasok pareho, eh.
Tara, tara. Ilang seconds na lang ang natitira, ha? Atin ang victory. Ikaw, Charlie, hawak sa bola, ha?
Yes, coach.
Importante yan. Huwag kayong magpapawala ng mga foul, ha? Maliwanag ba?
Okay, game, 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 game. Tuloy.
Hi.
Hoy, dito! Hoy! Hindi dyan!
Bakit ganun? Halika na!
Hindi pwede, pare.
Hindi pwede yung pare. Tara, tara, gulpin natin.
Oh, Jackie Lo.
Magandang umaga po.
Upo. Upo, iha.
Eh, eto nung papeles nung jeep.
Aber, aber, aber. Eh, Jackie Lou, eh, siguro naman eh, hindi ko pwede bayarin kasi laki nang hihinulog mo sa akin, ha? May depreciation na yan. May depreciation. Tandaan mo, katakot-takot mo nang ginamit yan, ha? At saka kumita ka na, iha, ha? <laughs> Ay, siguro lagay natin mga 20%. Bawasan ko dun sa jeep, ha? 20% lang.
Eh di, sige ho, kayo hong bahala. Kung yun lang hong dapat mapunta sa akin eh, di sige ho. Kailangan ko lang ho kasi pamasahe ho naming magkapatid. Eh,
Aha! Bueno, iha, bukas na bukas, handa ang cheque mo. Kunin mo rito, ibibigay ko sa'yo.
Salamat ho.
Huwag kang mag-alala, alagaan ko yun.
Oho, salamat ho.
Ay, teka, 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 teka. Iiwan mo yung jeep, ha? Ngayon, ha? Iiwan mo na dyan, ha?
Oho, salamat ho.
Ah. <laughs> O, sige, ha? <laughs>
Paano? Iwanan muna kita dito, ha? Bibili na lang kita ulit pag nakuha na namin yung mana namin. Huwag kang makikipagbungguan, ha? Sige.
Magandang umaga.
Ah, magandang umaga naman.
Meron ho kami rito rin ako. Mga lumang damit.
Ah,
Tingnan ninyo at baka sakaling magustuhan ninyo.
sige.
Eh, oh.
Oh. Ay, ano?
Eh?
Dad naman.
Eh, hindi ho kasali.
Hindi kami bibili niyan.
Napasabit lang ho sa mga ibang
Second hand.
Ah, ganon.
damit.
Anak!
Anak! Anak, ano ba nangyari? Bakit ba pinasirko-sirko mo pa iyan?
Ay, sakit ng katawan ko.
Dahan-dahan!
Oh, ano?
Hindi ka ba nabalian?
May masakit ba?
Ano, may pilay ka ba?
Tignan natin siya.
Ha?
Madali kayo. Ito ang masamang tao. Hulihin ninyo.
Ikaw na naman!
Wala kang kadala-dala, no?
Halika, sa presinto magpaliwanag.
Teka! Teka!
Ano na naman ba ito? Ay, wala naman eh. Teka muna, mali na naman yung ginagawa ninyo. Mali! Mali! Yan! Yan ang may kasalanan ng lahat.
Teka muna. Pakibaba niyo yung asawa ni Dory. Kilala ko ito. Ito si Doca D.
Di ka do.
O tama, di kito.
Ah, ganun ba?
Yung relo ko, nasa yung relo ko?
Peke yung relo mo.
Anong peke? Masamang tao talaga.
Bakit saan ninyo ko dadalhin?
Relo ko, manananso.
Presinto, magpaliwanag.
Naintindihan mo na.
Sige, dalhin niyo na yan.
Padukot sa atin.
Sige.
Bibitayin ka na ngayon.
Di yan ako may utang na 5 milyon. Yan.
Diyan kami utang?
Oo! Talaga? Yan nga.
Talagang walang yaya.
Ayan na nga eh.
Mabutit natapos din ang kabuktutan niyang walang yang yan. Churot! Churot!
Urot, urot. Ang alam namin eh. Sundan si Kathy eh.
Oh! Nasaan pa si Urot?
Oh.
Pinagtulak ko lang ho siya kanina eh. Pero baka naiwan ho sa loob.
Naku, baka matulog si Urot! Urot! Urot!
Ay! Ayun! Ayun siya!
Mami, baka... Na! Mami, ano na kayo nangyari kay Blackie, Mami? Naku.
Urot, anak.
Mami, Mahal na mahal ko pa naman siya.
Mahal mo?
Mami, mahal na mahal ko si Blackie.
Talaga?
Blackie, okay ka lang?
Mahal na mahal mo ako.
Wala naman ako sinasabi, ah.
Meron! Wala nga naman.
Mami.
Urot! Gaganda rin ang lahi natin.
Papangit naman ang sa atin.
Eh, ngayon na masaya na siguro lahat. Ako na lang ang walang minamahal. Dory.
Oy, eh baka naman din ka natingin, eh meron na may-ari niyan eh.
Hindi, sasabihin ko sana Dory at Tiburcio, magbalae na tayo.
Ayan.
Tatanggapin mo ba akong ama, anak?
Ay pagkasamang itsura din naman yan eh.